Kahit walang mixer mga boss, pwede nating pagsabayin yung dalawang amplifier. Ito yung sa mid na amplifier at sa sub na amplifier. Yan, i-off na muna natin mga boss. Ito yung ginawa natin mga boss. Yan yung splitter na ginawa natin na DIY splitter. Dalawang integrated na amplifier mga boss. Pagsabayin nating patunugin yan gamit ang DIY na splitter. Ito pala yung magiging mga connector natin mga boss. Una itong 3.5 mm to RCA. Ito yung gagamitin natin sa ating cellphone mga boss para sa ating audio source. Tapos itong ginawa kong DIY mga boss na splitter. Ito, gumawa ako ng splitter RCA, yan, RCA to mono jack plug. Ito, mono jack plug yan mga boss. Nagputol ako ng RCA tapos kinunik ko dito. Meron tayong mabibili na splitter mga boss, katulad ng ganyan sa Shopee at Lazada kung gusto nyong bumili. Pero itong ginawa ko ngayon mga boss is nag-DIY ako. Dalawa yung ginawa ko mga boss. Ito yung isa. Kasi gagamitin natin ito sa mid, high at saka sa sub. May dalawa kasi yung amplifier natin. Kaya dalawa yung ginawa ko. Ito yung connection natin mga boss. Una tayo dito sa ating cellphone. Ito yung 3.5 mm. Saksak natin dyan. Yan. Tapos ito yung kabilang dulo ng ating cellphone. Punta tayo sa likod ng ating amplifier mga boss. Dito tayo sa likod. Yan. Ito yung connector. Ito yung galing sa ating cellphone mga boss. Ito yung kulay green. Lagay natin dyan. Ito yung left and right ng ating cellphone. Yung ginawa nating splitter mga boss. Ito. Itong dalawang splitter na ito. Yan. Yung pula is ilagay natin dito sa ating ginawang splitter. Ito. Lagay natin dyan. Saksak natin dyan ito. Yan. Yan, saksak natin. Tapos yung kabilang dulo mga boss, itong RCA, ito yung papunta sa ating na mid-high na amplifier. Dito, sa input ng ating amplifier. Yan, input natin dyan.
Tapos yung kabilang dulo mga boss, itong puti, yung galing sa ating cellphone. Ito yung pangalawa nating DIY na splitter. Yan. Lagay natin dyan. Yan. Tapos yung kabilang dulo mga boss, yung RCA, ito, ay papunta ito sa ating sub na amplifier. Ito. Saksak natin sa input ng ating sub na amplifier. Yan dito. Yan. Magiging ganyan yung hitsura niya mga boss. May nag-split siya. Ito yung sa mid-high at ito yung sa sub. Yan sound check natin mga boss. Ito yung unang isa sound check natin ay itong mid na amplifier. Yan Dahil ito ay mid mga boss, yung tone control ng ating amplifier is iset natin sa pang mid. Off natin itong low, tapos ang buksan natin ay itong mid at high lang. Yan. Yan. Tapos na yung mid na amplifier natin mga boss. Dito naman tayo sa ating sub na amplifier. Open natin yung volume. Tapos yung tone control niya mga boss, dahil ito ay pang sub na amplifier, off natin yung bass niya. Oh, di pala. Off natin yung kanyang treble at mid. Dahil ito ay bass na amplifier. Yung bass lang yung binuksan natin. Yan. Ito yung volume niya mga boss. Pagsabayin natin yung dalawa mga boss, yung amplifier. Mga boss. Yan, pagsabayin natin yung dalawa mga boss, yung bass na amplifier at mid-high na amplifier. Yan yung tunog niya mga boss. Yan yung ginawa natin na Y-splitter mga boss sa ating dalawang amplifier. Kahit walang mixer mga boss, o yung wala pang pambili na mixer, ganito lang yung gawin nyo.